Ayos! Nasaan si Brian? Ah, talagang nagsasama kayo.
Ay, siya po yun.
Talagang kinukonsinti niyo pala
Nakahiga pa sa sopa.
Opo.
magdala ng babae ko dito.
Yung babae yan?
Opo, suot-suot niya po yung shirt ng asawa ko na regalo ko pa po nung birthday.
Very good, di ba? Lakas ng hinala ko, dito ka dadalhin ng asawa ko.
Anong plano niyo, ate?
Tapos yung cellphone po ng asawa ko, gamit-gamit na rin po niya.
Talaga magdidemanda ho ako. Yan o. Yan,
Yan po yung mister niyo, ma'am?
Opo, dinuduro pa niya po ako.
oo.
Sino yung kasama niyo?
Saan po ito?
Yan po, talagang katunayan na nagsasama silang dalawa, binabahay niya yung babae niya.
Ano po yun, kapatid po yun ng kumare ko, parang siya po yung naiwan sa shop.
O, kahit na, katunayan na nagsasama kayo.
Ah, sa shop.
Opo.
Kasi si mister po, e-bike technician.
Inabandona mo kami ng anak mo, kapalit ng babae na yan.
Opo, ang alam ko po wala po siyang
E-bike technician.
Inabandona mo kami.
sahod diyan, labor lang yung kanya.
Te, bawal ka pumasok, te.
Opo, opo, hindi kayo papasok. Videohan ko lang talaga silang dalawa.
Ayan po, talagang gamit-gamit pa nung asawa, nung babae yung cellphone na asawa ko.
Magsasama sila.
May bata. Sino yung bata?
Nadala mo pa yung anak mong babae ka dito, ha?
Anak po ng kumare ko. Anak po ng kumare namin. Bali, inaanak po ng asawa ko yung bunso nila.
Happy family, ha? Tinakasan mo pa kami.
So, si babae, walang asawa.
Wala po, bali anak niya po yun, bata.
Anak niya yung bata.
Pero hindi rin po pinanagutan nung nakabuntis.
Nung ilang taon na kayong kasal?
8 years po nung March 5.
8 years. Pero ilang taon na kayo nagsasama?
Bali mag-11 years na po sana nitong November 9.
Okay. Ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
At ilang taon ang mga bata?
10 tsaka 8.
Ikaw may trabaho ka rin.
Meron po.
Okay, pero nasa iyo yung mga bata.
Bali po ang nangyari po, yung kami po naka-stay in po kami ngayon sa biyanan ko ng bunso ko. Yung babae ko po, nandun po sa nanay ko.
Mhm.
Kasi hindi po pwede na pagsasama-samahin ko sila. Kahit gustuhin ko man po na alagaan sila, eh hindi po pwede.
Mm.
Gawa ng wala pong magtatrabaho. Kailan lang naman po siya nagtrabaho.
Oo.
Simula,
So, anak niya itong dalawang ito.
opo.
Okay. At nandun sa biyanan mo. So, kakampi mo yung biyanan mo.
Opo, hindi naman po siya kinakampihan. Doon nga po ako anong-ano sa mga biyanan ko kasi kahit anak po nila, hindi nila kinakampihan yan.
Oo.
Tinatama niya po yung mga pagkakamali, kaya lang sadya po talagang matigas ang ulo ng asawa ko.
Okay.
Kahit po sabihan na, yung biyanan ko nga po bago umalis ng papuntang Qatar, kinausap pa po yan ng maayos.
Oo.
Ay ang ginagawa niya po parang pinaiikot-ikot niya kaming lahat eh.
Kailan mo huling nakausap si Brian?
Huling umuwi po yan is October 28, kumuha lang po ng gamot.
Gamot.
Kasi po, na-confine po yan sa ospital ng August 12 hanggang August 24, nakalib po ako sa trabaho ng magdadalawang linggo.
Mm. Para bantayan siya.
Opo, ako po lahat. Nagkaroon po yan ng sakit ng diabetes, TB, yung pinakatama po sa kaliwa ng baga niya, mayroon na po.
Okay.
Yun, ako po lahat, nagpapaligo, nag-aalaga sa kanya.
Okay.
Tapos, hindi ko alam, habang inaalagaan ko siya, kachat niya pala yung babae niya. Tapos paglabas niya ng ospital, isang linggo pa lang, nagkikita na sila niyan.
Mm.
May nakita akong pasa sa binti niya, akala ko pasa lang ng kung anong bagay. Tapos nakita ko sa cellphone niya, usapan nila ng babae.
Mm.
Kagat pala yun ng babae. Yung inalagaan.
Nagsusustento ba ito?
Hindi po.
Simula po kasi na ng babae yan, wala po yang binibigay. Kailan lang po yan nagtrabaho? January pa po yan walang trabaho.
Paano mo na nawalan trabaho at ikaw nagtatrabaho, factory worker ka?
Opo, nagkaroon na po yan ng unang babae sa Cavite.
Mm.
Kinasuhan ko po sila ng 9262.
Mm.
Pero umuwi po yan ng bahay. Siyempre ako bilang asawa, siyempre pinatawad ko po, nag-file po ako ng desistance.
Pinatawad. Mm.
Pinirmahan niya po yun na magbabago na siya, alang-alang sa mga anak namin.
Mm.
Di ko alam na sabwatan din pala nila nung magulang yun ng babae.
Eh,
Napaghiwalay ko lang po sila nung June 5 kasi may nalaman po ako dun sa side ng babae na may something na parang illegal dun sa pamilya ng babae.
oh.
Kaya natakot po sila na magdadala ako ng pulis dun sa bahay na pwedeng iparade sila.
Iba. So, nahiwalay.
Kaya po ang ginawa po nung magulang, pinahiwalay na yung asawa ko tsaka yung unang iba po yan.
So, pero ito, iba ito na namang babae.
Aminado naman po ako doon. Pero yung sa sustento po, kaya po hindi pa po ako nakakapagbigay kasi nga po,
Mm.
Nuubos mo sa babae mo.
nakakaumpisa ko pa lang po sa trabaho at hindi naman po ako arawan dito. Kahit po may sakit ho ako, nagtatrabaho po ako para makaipon. Eh sana po naiintindihan niyo din po yun.
Ano ba ang sweldo mo dyan? Kinsenas katapusan, lingguhan?
Wala po akong sahod dito. Ano po, labor lang po yun sa akin pag may nagpapagawa lang po. Sa ngayon po, nasa gawaan po ako ngayon. Ito lang po yung kita ko ngayon.
Stay in ka ba dyan? Stay in?
Opo, stay in po ako.
So, libre ang pagkain, ganyan?
Minsan po, ano, opo, libre. Minsan po, siyempre pag wala pong, walang gawa, wala rin po kaming nagkita.
Eh, wala ka na ngang kinikita nang bababae ka pa. Aminado ka.
Opo, aminado naman po ako doon.
Diba?
Alam mo ba na pwede kang makulong dyan? Nagsasama kayo ng babae?
Hindi po, hindi po.
Sinungaling ka. Sinungaling ka. Huling-huli na kita. Biruin mo, ang ganda ng pamansari mo sa akin.
Paano?
Akala ko nag-i-stay ka sa trabaho dahil may sakit ka, hindi ka nakakauwi. Ano, nagsimba kami ng anak mo, November 8, Biyernes. Nasa pila kami ng bilihan ng kandila. Anong ginawa? Ang ginawa nyo? Hindi ko akalain sa loob ng simbahan, makikita ko kayo, magkakakapit. Ikaw, yung anak ng babae at yung babae mo. Siyempre, ako bilang asawa mo, masasaktan ako. Yung bugso ng damdamin ko, mapipigil mo ba yon? Tapos nasaktan ko yung babae mo, nasa nabunutan ko, nakapagsalita ko ng hindi maganda sa simbahan na nagsisimba din pala ang mga demonyo. Tapos anong ginawa mo? Kinampihan mo pa yung babae mo. Hindi ka nga naniniwala sa Diyos pero may gana ka magsimba? Ang kapal ng mukha mo. Harap-harapan ng anak mo, pinili mo, ibang tao, ibang anak, hindi mo kadugo. Matapos ng lahat ng sakripisyo ko sa'yo, hindi ko alam kung bakit ganyan ang utak mo. Puro maling mga tao pinakikisamahan mo.
Tapos ipagpapalit mo kami sa babaeng kaladkarin? Sa usawan pa ng bayan? Lahat kami ng mga anak mo, gaganyanin mo para lang dyan sa klase ng babae na yan. Ilang babae na ba, ilang lalaki na ba, ilang blatter na ba sa barangay meron niya ng pangangabit at estapa? Tapos ganyan mo pa kami pagpapalit sa babaeng yan? Tapos sa kalsada sinigawan mo ako, papel lang yan? Sasabihin mo hindi mo ako asawa? May gana ka pang manghamba sa akin, kaharap mo yung anak mo? Nasa barangay, nahuli ko kayo, anong ginagawa niyo? Tapos dyan mo pa dinala yung babae mo sa pinagtatrabahuhan niyo.
Marian, ano ang gusto mong mangyari?
Gusto ko pakasuhan sila ng babae niya kasi sobrang stress at trauma yung kahihiyan na yung ginagawa nila sa akin. Yung pakiramdam ko, ayaw ko nang lumabas ng bahay kasi biruin niyo po, simbahan, gusto ko ng katahimikan.
Mhm.
Hanggang doon sa simbahan makikita ko sila.
Miss Marian, ano pong sabi ng anak niyo po?
Yung 11 years old,
Yung 10
Opo.
nakakaintindi na yun. Yung 10.
po, opo, masakit po yun kasi kitang-kita niya na mas pinoprotektahan ng tatay niya yung ibang bata na hindi naman kadugo tapos siya nandun sa kalsada, nag-iiyak. Yung trauma, tinatakpan ko na yung tenga ng anak ko para hindi makita lahat kasi grabe ko po kung pagtakpan yan kahit sa pamilya ko. Lahat ng problema sa akin lang, hindi ko yung sinusumbong sa pamilya ko. Gawa ng problema, pero sobra na po kasi. Mga gamit naming naipundar na ubos dahil sa pambababae niya.
Mm.
Ginigipit niya kasi ako dati kaya nabenta ko yung mga gamit namin. Tapos yung motor na Honda Click na nasa kumare namin ngayon, wala yung ano sa akin na binenta niya doon.
Mm.
Kung tutuusin, conjugal property namin yon. Hindi niya natapos yung hulugan dahil ano, pinanghanda niya ng dibo ng babae niya.
Debo?
Tapos, opo, dibo.
Debo? So 18 lang yung babae.
17 lang po yun na naging sila.
Kap, meron po sana kaming ilalapit sa inyo. Baka naman pwede pong kayo ang mamagitan para po dito sa away mag-asawa. Ay, nandyan po kasi yung lalaki, dyan po sa area ninyo.
Yes po, ma'am.
Isang e-bike technician. At ang gusto naman po natin, eh, sino ba naman kasi ang gusto na mapaghiwalay talaga, di ba?
Yes, ma'am. Opo.
Kaya ang una muna, first stop muna kasi natin ito, Marian, ha?
Opo.
Hingi tayo ng tulong kay Kap. Kung hindi man kayo mapag-ayos, eh masigurado lang natin na yung para sa mga bata ay mailugar natin.
Opo. Yes, ma'am. Opo.
Oo.
Yes, attorney. Opo.
So,
Tinatago na po niya yan yung babae niya kasi alam po nila na magkakaso ko kaya ang pinalalabas nila hindi na napunta yung babae dyan.
mm.
Kasi tingin ko po parang nangungupahan po yan eh. Kasi umuwi yan daw ng bahay, naghahanap ng mauutangan.
Mm.
Saan gagamitin ng pera? Pumunta sa tito niya, kumuha din ng pera.
Mm.
Para saan? Hindi naman pwedeng sasabihin niya na binigay niya sa anak ko dahil simulat sa pool eh.
Eh, kung nagsasama sila, concubinage na yan, di ba, Kap?
Tama po, attorney.
Oo. Pero ang gusto muna natin sana talaga, Kap, eh masiguro natin na hindi niya tatakasan yung responsibilidad niya sa mga anak niya.
Mm.
Paano po ba, magkakaso ba siya sa barangay o pwede po ba muna na ipatawag na lang muna ninyo at mag-usap silang mag-asawa?
Mm. <coughs>
At kung hindi po talaga...
Opo. Kung Kung maaari po, magsadya po dito sa aming barangay para po maipatawag namin yung lalaki.
Mhm.
Actually, na-locate na namin po yung bahay ng lalaki.
Okay. Ayan, na-locate na pala.
Apo, pag sila ay makakapunta rito, para tawag natin para mapagharap sila.
Okay.
Apo.
Sige. Shari, so siguro sasamahan natin si Marian doon kay Kap. Pag wala talaga, at saka kung may katibayan tayo na nagsasama, eh ibang usapan na yon. Yan na yung kasong kriminal.
Opo.
Pero sa ngayon,
Hinaharas din po ako ng mga kamag-anak ng babae.
Apo.
pwede kang anti-domestic violence ordinance dahil hindi nagsusustento at saka yun nga, under scandalous circumstances na psychological abuse.
Nasa loob pa po ng simbahan.
'Di ba? Na yung sa simbahan tapos kinampihan pa.
Mhm.
So marami. But ang ano muna natin ngayon, ako para sa akin talaga isunahin yung mga bata. Shari, sasamahan muna natin si Marian doon sa Santa Rosa at ipapatawag si Brian.
Yes po. Yes po, attorney. Opo. At kung may maitutulong man po ang MSWD po ng Santa Rosa City para po sa mga bata, ma'am, ilalapit na po natin, ha?
Mm. Tsaka bata ka pa, Marian. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo, ha? Huwag mong isusuko ito, ha? Okay.